Bakit tayo nyo, nanay, kayo magbanaw sa aking kape?
Yan! Basta naman. Basta dalawa.
Nanay, okay lang po yan. Di magsiselos ang asawa ko.
Ano ko po?
Wala, hindi magsiselos ang asawa ko kasi kape lang yan.
Hindi ka kayo na nga.
Sino ba nagtimpla kanina ng kape? Ang sarap eh. Ay, nanay, kayo nagtimpla kanina ng kape?
Ikaw!
Ako, sir.
Ka ba?
Yeah. Oh, magkapatid, yeah. Magkapatid siya.
Ay, kaya pala na.
Pareha sa pagtimpla.
Ayun.
Marplin!
Tingnan natin, nanay. Ikaw yung magtitimpla ng kape ko.
Yeah!
Tingnan natin yung sino mas masarap magtimpla sa inyong kape.
Kung alin ang mas masarap.
Kayo na po.
Hindi nga, nanay. So,
Pinarsing katawa.
Ate Nasing, ito ha. Sigurado ako mas masarap magtimpla ng kape si nanay. Nanay, sige.
Dahil kanina hindi masarap. Dahil si Tanasing ang nagano,
Ay, sabi ba naman niya sa'yo, mukha daw akong loko eh. Si nanay, sabi na niya, mukha ko daw si Batong. Ano ba ito?
Si Barbie.
Nakita niyo na kayo, si Bato?
Ang pinakamalap.
Kilala niyo yan?
Hindi.
Kilala niyo yan?
Bato.
Yung nasa munisipyo lagi.
Ah, yun ba yun? Ah, okay. Diyos ko, kamukha ko.
Mahigpit naman, teacher.
Ha?
Dapat pagtutularan doon pa.
<laughs> Aba, hindi ako nagsabi doon. Mahigpit na yan ah.
Maring mo, dapat pagtutularan doon pa.
Oo. Aba, tas sumunod, bayaran daw ako. Oh, grabe naman yun. Hindi, nanay, seryoso na tayo.
Kape.
Tingnan niyo po kung masarap kayo mag...
Ay, na kayo ba?
Aray ka. Tas na kayo.
Sige na, nay.
Ang okay.
Marplin, timplahin naman ang kape!
Ikaw na.
Parang masarap pagkape yung ganitong panahon.
Mahigpit naman, teacher. Kayo ba?
Hindi nga, nanay.
Bigyan mo ng gatas.
Akala ko may kape, ba't naging gatas?
Lalagyan kayo ng gatas.
Ha?
May gatas daw nila, Anlene.
Ha?
Ang gatas nila, Anlene.
Anlene?
Gatas ko yan din.
Yes.
Gusto ko matikman.
Ay,
Hindi, gusto.
Timplahin mo Manong Piling!
lama yan na.
Hindi nga, nanay, parang gusto ko yung kape na timpla nyo.
Ay, mga ito, mat.
Hindi, gusto.
Yo, ayun na talaga.
Oo nga. Ah, sige, sino, sa tingin nyo, sino masarap magtimpla ng gatas? Sa atin, Nasing o Nanay Feli?
Si Manong Piling.
Piling!
Mali. Naku po.
Ako, nanay, ano lang, basta yung timpla nyo, ha?
Na.
Okay na ako doon sa timpla nyo.
Talaga naman. Magigising pati tulog.
Wala na tulog. Hindi nga nakatulog.
Sino kaya tulog? <laughs>
Bata.
Alis ang antok natin ngayon.
Oo nga, Nay, talaga eh. Pero talagang, parang yung lalamunan ko gusto talaga ng kape eh.
Saya ko.
<clears throat>
Yo, pinig.
<laughs>
Ay, tayo pagbanaw.
Ano?
Wag ba naman natin, sus ko po, kape lang yan.
Banaw mo na.
Kape.
Baka hindi pwede ang gatas na ito.
Ay, pwede.
Ay, di, kapilaang.
Ay siya, kape na lain nyo.
Oo, kapilaang.
Kape lang yung, ako naman hindi ako pihikan sa kape. Lalo pag timpla ninyo.
Ay, pag matapang ito.
Patay ba?
Ay, hindi naman kumain dilis ko naman. Aray ko.
Parang gusto ko na magsisi. <laughs> Tingnan natin na, Ate Narsing. Yun yung pagkakaiba.
Hindi lang pa ng panggatas.
Wala kang gatas.
Pag matamis, oh.
Ha?
Pag matamis.
Abay, matamis magmahal. <laughs>
Ha?
May sir.
Hindi naman yan naman yan. Kape lang. Lalayo muna ako at baka tapunan ako ng mainit na tubig eh.
Ano ba?
Baka balita eh. Ay, yung usapang kape na uwi sa banlian. Headline ngayon, di ba? Isang lalaki na banlian ng tubig matapos manghingi ng kape.
Eh?
Ay, sasarap-sarap eh.
Kailangan na kayong masarap na masarap.
Ako
Yung kikiligin si sir.
tingin ko amoy pa lang masarap na eh.
Talaga naman.
Eto na! Moment of truth!
Oh, yung tinapay at dila eh.
Teka, kape lang muna. Kape lang muna. Kailangan yung labanan dito sa kape.
Titikman muna daw kung matamis.
Kasi,
Ako ay magbabanaw ng akin.
ito talaga yung, ano, yung kape pa lang mabango na masarap na.
Ay, puro kape.
So ito po, live na live ngayon. Ah, nanay, sarap ng amoy. Grabe si nanay, masarap na ano.
Ano po ang online kung gusto niyo.
May anlin pa pala doon. <laughs>
Hindi na, ano na.
Ang dinig ko kanina, anli. <laughs> Anlin.
Yung pala, Anlin.
Ayun pala, anlin.
May magkakapian.
Tikman muna natin kasi syempre, tingnan natin kung.
Sige.
Matamis?
Ay, ili. Sige, ah.
Ano lasa na?
Siya.
Hindi yata nalalasa.
Grabe nanay, sarap.
Hindi, laga pa po ng
Eto talaga ang gusto kong kape!
Yan!
ayaw yata ng alin.
Sa amoy pa lang!
Papabless.
Sabi hapla sa likod.
Grabe. <laughs>
Ilalayo na.
Lalayo na daw si nanay. <laughs>
Aray ko.
Ano na yan? Yan. So, salamat nanay sa masarap na kape.
Ate nga ilayo ang kinuha ng
Ano
Sombrero!
Kumare, dili naman. Ikaw, hindi yan.
Ay, thermos na kalumayo.
Kunwari nagdi-date.
May mga ito ka ba?
Baka may hataw sa akin to ah.
Hindi ako makapagmanaw na.
Nanay, may pagitan naman dito.
Hindi ako makakain na.
Alam ng asawa ko may pagitan. Ito, may pagitan po yan. Di po magsiselos yun.
Nanini, dili ka ini, di ba? <laughs> Yeah. May puti na, binibidyohan na yun.
Ate Nasing, <clears throat> masarap na si Nanay Feli.
Yan ang video, hindi malayo na kita.
Sarap. <clears throat>
Iyaw! Hawak na ni Sir ang video eh.
Oh, shoot.
Tapos, ano nangyari? Nakakita na.
Sarap na.
Sabi kay Sir kayo na ito papahid.
Nanay.
Marbiling niya ba?
<laughs> Bakit naman ayaw tumisa? Nandidiri na ba kayo sa akin? <clears throat> Nanay, ako'y naligo ng isang linggo. Dati nga, isang buwan yun eh. <laughs> Grabe, sarap talaga.
Hindi makapakain tinapay.
Ito yung... <clears throat> Oo nga po eh.
Naku, Diyos ko. Nangyari ko.
Ay, oo, Diyos ko talaga.
Ayan ka ang termos! Oh, lagay!
Nanay, ari ang thermos. Ay, tama. Ako ko naman kayo ipagsasalang ko.
Ito na. Huwag na po. Ang matante. Ang dami ko.
Aray ko! Aray ko!
Binigyan siya sana. Ito, may naluloko.
Nanay, magaganon tayo. Ganoon.
Toast daw kayo, toast.
Ayan. Toast pala kasi dito.
Ay, hindi yan!
Hawakan mo ang tasa!
Hindi na naman, hindi pala.
Oh!
<laughs> Abay, tandem. Akin ang kape sa kanyang gatas.
Ayos.
Aray ko. Sa akin siguro.
Ay.
Kain ko'y walang tulog.
Nagpipitira ginabad.
Ah.
Ayan ka lang hanggang.
Ah.
Hindi kami nakatulog. Hindi kami nakatulog.
Ah. Hindi rin ako nakatulog na.
Nawala. Nawala ng antok.
Nakatulog na kayo.
Grabe talaga ang kape. Sa lahat ng kape na ininom ko, ito yung pinakamasarap talaga. Siguro mga isang taon ko itong inumin. Kasi dapat malasap isang taon. So, kumusta kayo, Nay?
Sumakit ang aking tiyan.
Okay naman. Ay. So, yun po. So, dito na po natatapos yung ating palabas. Pakape sa tanghali. <laughs>
Yung po ang tinapay. Teacher naman. Ay, tikman ang tinapay. <laughs>
Titikman ko, Nay. Tikman natin ang tinapay.
Naku po, si Sir.
Parang hirap yung namamadin yung kamay ko, nanay. Hindi ko maiano sa bibig ko yung namamadin.
Kuhanan mo. Ikuha mo rin ng tinapay si Sir.
Sige, ikuha niyo daw si Sir.
Yeah, picture na.
Hindi ko
Yeah.
parang nahirapan yung kamay ko kumuha ng tinapay.
Nakakapangulog sa kamusta, malilate ako eh.
Ay, late ka na.
Ayan, sige po. So, salamat po.
Alauna na.
Okay.
Ay sir, ba't na kayo ng message?
Ah.
<laughs> May meeting daw kayo ng donor.
<laughs>
Ano ba?
May puta mga ayan.
Sabi niyo nagkakape pa. <laughs> Kailangan daw ubusin ang kape.
Anak, hindi ka na sa try.
Ayos.